Magandang hapon po. Ako po si Carmen ENCIE Baltasar Velasco. Tumatakbo po bilang barangay chairman or punong barangay ng Barangay 776, Zone 85, District 5, Manila.
So, first time mo po ba, ma'am, kumandidato?
Sa ngayon po, first time ko bilang chairman, pero nakadalawang term na po ako bilang kagawad. Yung una ko po kagawad number 6, yung pangalawa ko po ay kagawad number 1. Ngayon kagawad number 1 po ako nakaupo.
Matanong ko lang po, ano-ano po yung mga programa ninyo na gusto ninyong gawin sa inyong mga barangay?
Actually, tungkol po sa programa, napakadami ko pong naka-line up na programa. Ako po ay gumawa na ng plataforma, medyo mahaba dahil marami po. Pero ang pinaka-importante po, ang priority ko po, ay ang mga senior citizen. Unang-una ko po silang aasikasuhin at kakalingain para sila po ay maalagaan at mailagay sa maayos na kalagayan at makatanggap po ng mga sapat at tamang benepisyo na manggagaling po sa gobyerno. Number 2 po, ang aming pong kalagayan dito sa urban, kami po ay nasunugan. Ang kinatatayuan po ng bahay namin ngayon ay galing po sa urban land sa City Hall, na ito po ay aming babayaran sa urban po. Ipagpapatuloy ko po ang pag-aasikaso upang lahat po ng masunugan ay mabigyan ng slot, mabigyan ng mapapagtayuan ng bahay. Pangatlo po, dito po sa barangay, marami pong hinaing na ibibigay ko po at sasagutin ko, especially yung mga kabarangay ko po na maraming biyayang hindi natatanggap. Ipapalasap ko po sa kanila. If ever ako po ay palarin at pahintulutan ng Diyos na mailuklok, unang-una ko pong pagiginawahin ng kabarangay ko na maraming hinaing. Isa pa po, ang mga tanod, kalagayan po ng mga tanod namin. Ang mga tanod ko po ay gagawin kong tatlong shifting. Bibigyan ko po sila ng extra allowance bukod sa kanilang honoraria. I-enroll ko po sila sa SSS para sila po ay magkaroon ng benefit sa SSS, voluntary contribution po, at marami pa pong iba. Sa programang pangkabuhayan po ay pagbuo ng kooperatiba sa talipapa, pagpapalawig ng Sustainable Livelihood Program ng pamahalaan, pagpaplano at pagsasaayos ng mga barangay job fair, at idagdag ko na po ang mga estudyante po, bibigyan ko po ng scholarship. Lahat na nag-aaral po dito. Opo.
Sa peace and order, ma'am, ano po ang iyong ipapa-improve pa dito sa barangay?
Sa improvement po, sa ngayon, maganda naman po ang barangay namin. Maayos naman po ang pagpapalakad. Maayos naman po ang mga kalagayan po. Yun pong nagaganap sa ngayon, yung pong kasalukuyan, na kalagayan ng barangay, hindi ko po, wala po akong babaguhin, wala po akong papalitan. Bagkus ako po ay magdadagdag pa para lalo pong mapaganda at mapasaayos ang kalagayan ng barangay. Puro pagdadagdag po ang gagawin ko.
Halimbawa po, ano po ang idadagdag niyo?
Halimbawa, katulad po ng mga asong nagkalat, ligpitin. Dahil sa daanan po, napakarami pong nagkalat na dumi ng aso na pinababayaan po ng mga may-ari. Pangalawa, ang parking po. Lagi na lang pong namumroblema kami sa mga nare-wrecker, natotowing. Yun po, importante po yung pang mga importante sa problema sa ngayon.
Ma'am, bilang po isang ihahalal na kapitan ng inyong barangay, paano niyo po sila ikukumbinsi para ihalal po?
Simple lang po. Ang totoo po niyan, sila po ang nagkumbinsi sa akin para ako po ay tumakbo. Ang hinihingi ko po sa kanila, palimusan po nila ako ng boto nila, hindi po ako bibili ng boto, ipalimos sa akin ng boto nila at ipalalasap ko po sa kanila ang lahat ng platapormang ginawa ko para sa ikagaganda ng barangay at para sa ikagiginhawa ng kanilang kalagayan po. Dahil ang pondo po ng barangay, i-distribute ko sa mga kabarangay ko, sa mga tao po.
Ma'am, paano niyo po sinusugpo yung problema po sa droga?
Ang problema sa droga po, talagang napakahirap po sugpuin yan. Pero makikipag-coordinate po ako sa mga presinto, makikipagtulungan po ako sa kanila dahil hindi ko po naman siguro kakayanin mag-isa lang ako. Makikipagtulungan po ako sa mga ating mga kapulisan para masugpo po talaga. Importante po talaga yan, lalo na po sa mga estudyante ngayon. Yun po ang babantayan ko. Isa pa po, ang Villamor High School po ay kasama ng aming barangay. Lalagyan ko po ng sariling tanod. Dahil dyan po ay maraming nagrarayot. Dyan may maraming nagyoyosi. Baka pumapasok na rin po ang droga dyan. Hindi natin masasabi. So hihigpitan ko po ang seguridad ng eskwelahan ng barangay, ng Villamor High School dito sa barangay 776 para masecure po ang kaligtasan ng mga estudyante namin dito.
Sila po, sir, ano po pangalan niyo, sir?
Orlando San Juan Palisok po, tumatakbo bilang isang re-elect po ako bilang kagawad ng aming barangay po.
Ilang term na po kayo, sir?
Bali, third term po, last term ko na po ngayon kung sakaling papalarin manalo.
So ano po naisipan niyo? Bakit gusto niyo pong ituloy yung pagtakbo?
Magbibigay po ako ng libreng wifi sa aming barangay dahil marami pong mag-aaral na kaya nagmo-module po na kailangan po nila ng wifi para makapag-ano ng kanilang klase. At isa pa po,
Basahin niyo.
magbubuo kaming mga kagawad ng trust fund para ang mga kababayan ko, just in case na may emergency, mapapautangan ko sila ng hanggang 2,000 piso. Iyon ay wala pong interest. Kumbaga, opo, parang ganun lang po,
Parang co-op.
Kooperatiba po.
kooperatiba po. Nag-usap-usap na kami ng mga kasama kong bilang kagawad na tatakbo. Yun ang unang gagawin namin proyekto.
Ay, maganda po yun.
So ano po yung qualification para makapag-avail po sila ng ganyang klaseng programa?
Basta barangay, talagang mismong barangay lang po namin, constituents lang po namin ang makakinabang po nun.
Constituent.
Ay, so manawagan
Sir, hindi kaya ito mapunta sa corruption dahil ito'y pera mismo ng mga kabarangay?
Hindi po siguro kasi ang mga kasama ko, tiwala po ako sa kanila dahil nakasama ko na sila ng matagal na panahon.
Ilang porsyento kaya ito mag-work yung naisipan yung gagawin pondo?
po kayo sa mga ano.
Bali po yung unang sweldo namin sa next year kung sakali kami papalarin at ang aming punong barangay, yun ay ibibigay namin ng yung buong sweldo namin, honorarya namin, pag-iipunin po namin lahat para magkabuo kami ng fund
Kung papalarin. Unang
Parang ano,
pondo.
para iipunin namin yung aming
parang ipon nila yan. Ipon nila
Iipunin.
sweldo.
yan. Hindi yan, ano, hindi yan pera ng barangay.
Parang kumbaga sa ano yung pera na yung wala na. Kung kahit na mawala po yun, okay na po sa amin yun.
So volunteer po yung ginagawa.
Opo, volunteer po yun.
Opo, opo.
Si sir, kilala ka lang muna, sir.
Sir naman po, sir, ano po pangalan niyo, sir?
Magandang hapon po. Ako po si Willie Tangcos, tumatakbong bilang kagawad. Ako po dating XO. At yung bilang XO, natutugunan ko po lahat ng mga pag-iingat, lalo na sa prevention ng krimen. Kasi pag alerto ka, mape-prevent mo kaagad yung mga may masamang gawin. Kasi po, may mga CCTV na tayo. Curfew, napapatupad natin na maayos na yung may nakakarfew kami, maganda po ang pakikitungo namin sa kanila. Andiyan dyan, pinatatawag namin ng mga magulang na ito yung anak ninyo para hindi sila mapapariwara. Nagpapasalamat po ang mga kanilang mga magulang dahil naiingatan ng barangay ang mga kabataan.
Sir, ilang years na po kayong bilang EXO sa inyong barangay?
Yung bali 5 taon po.
So naka-encounter na po ba kayo na minor na talagang pasaway? Paano niyo na-handle yung emosyon niyo para magsikli yung mga kabataan?
Kasi kailangan po yung maganda yung komunikasyon nyo. Kahit talagang hindi maalis, lalo na yung kabataan, may mga pasaway. Mas maano pa nga kaysa sa may matatanda yung kabataan, talagang makulit. Pero madali naman eh. Yung ibigay mo sa kanila muna yung ano, pasalitain mo sila, yung kung bakit sila ganun, at isasabihin na namin yung tungkulin namin. Ngayon, pag nagkasundo kami, maganda, kasi ang kabataan ngayon, pag maganda lang naman ang approach mo sa kanila, walang problema eh.
Diplomasya.
Kailangan respeto po talaga.
Respeto, yun ang unang-una talaga, respeto. Hindi tayo maging bastos sa kanila. Kahit pasaway, pakita mo na, irespeto mo sila kahit bata.
Okay. So, ayun. Ngayong darating na eleksyon.
Mga kabarangay, sa 776 Zone 85, mula sa aming punong barangay, kay ENCIE Velasco, at mga kasama kong mga kagawad, kay Orlan Paliso, Hans, kay ating chairman Hans Alonso, Owen Serso, Cheryl Manalo, Ojil Rodriguez, at isama na nila po ako, Willie Tangkos.
Ayan.
So, balik tayo kay Chairman. Sige po, baka pwede pa ako magsalita. Baka may nakalimutan pa po kayo.
Ay,
Oo nga.
Si Sir pa pala.
Meron pa pala
Ayan, ikaw, sir, manawagan ka sir.
Siya po ang isa sa kagawad ko, si Roel Serso.
Sir, pangalan po, sir.
Ako si Roel Celso, kandidato rin bilang kagawad dito sa
Ayan, baka may
Sana si Hans?
barangay namin, Barangay 776.
Text mo siya.
At ang punong barangay po namin ay si Miss ENCIE Velasco po.
Baka may maidagdag ka pa, sir.
First time niyo po ba, sir? Na tumakbo?
Hindi po, graduate po ako ng 3 term pong kagawad. Bumabalik lang po ako.
So, ano po nagtulak sa inyo para magbalik po kayo sa larangan ng barangay?
Actually, marami namang bagay. Pero mga personal na bagay, at mga hindi ko gusto sa nangyayari, kaya napilitan po tayong bumalik.
Sir, isang tanong ko lang po. Ano yung pangunahing problema sa inyong barangay na kaya niyong solusyonan?
Ang kaya ko solusyonan, gaya ng sa peace and order, yan po yung number one dito sa atin. Kaya kaya po natin solusyonan.
Ayan, so, manawagan na rin po kayo.
Si Kapitan na, Kapitan, pwede po.
Si Chairman para
Baka may sasabihin pa po kayo.
Sa aking mga kabarangay, Barangay 776, Zone 85, District 5, Manila, ako po ay dumudulog at kumakatok sa inyong puso. Sana po magkaroon kayo ng karunungan at katalinuhan. Hipuin ni God ang inyong Puso't isipan, damdamin at kalooban na maging matalino kayo sa pagboto ngayong barangay eleksyon ngayong October 30. Ako na lang po sana ang iboto nyo. Pakikita ko po sa inyo. Promise, bibigay ko po ang kaginhawahan sa mga kabarangay ko. Pasasayahin ko po kayo dahil kayo po ang nag-request na ako po ay tumakbo bilang chairman. Kaya ginawa ko po ito para sa inyo, especially sa mga senior citizen po. Ang mga senior citizen, kapag ako po ay inyong iniluklok at iniupo, libreng gamot, may cash gift sa birthday ninyo. Yun po ang para sa kaginhawahan at kasayahan ng mga senior citizen ng aming barangay. Maraming salamat po. Velasco! Velasco!